Yo, what's up vlog? Welcome to my guys.
What?
And guys, welcome to my vlog. <laughs> So ang gagawin natin ngayon is um, pipinturahan natin ng high temp yung, yung, yung bilog na bakal dun sa loob ng magneto. Kasi napansin ko siya nung, nung nakarang buksan ko to is um, may kalawang na akong nakikita. So, pa yun nga, para malinisan na rin. So tatanggalin natin dito. Tanggalin natin yan, yun, tatanggalin natin to, tatanggalin natin yan. Basta makalas natin to. Tapos pipintura natin ng high temp, Samurai high temp. So ang hinihintay niyo para ano, ano pang ano pang hintay na hinihintay. <laughs> So ano pang hinihintay natin? Eh? Bahala na si Batman. Gawin na natin. At so ayun mga kaibigan, mga hermano, uh, nabuksan na natin. So ito, ito na siya. Nakalasan natin yung pan cover natin. So yung gagawin natin dito, ito nga, ito yung pipinturahan natin. Ito, ito, ito. Kung mapapansin nyo, meron na siyang mga kalawang. So hintayin natin yung mechanic kung paano ito buklasin. Hindi ko alam kung may marking ba to, kasi pag binalik mo dapat doon din siya doon din siya dating nakapwesto. So ito, tatanggalin natin itong mga to. So may tama yung ano, ibig sabihin may sumasabit. So i-observe natin kung saan sumasabit to. Supposed to be dapat wala yan eh. Wala naman dati eh. So mamaya ulit. So ito, ito mga, mga hermano, sa pag pagtatanggal nito para mapinturahan natin is uh, kailangan natin ng mga special tools. So ang una natin tinanggal ito, ito, itong pinaka ito pinaka-lock niya yan. Ginamitin natin siya ng ano, ng size na ano to, seven. seven. So nung tanggalan natin siya, so kailangan na naman dito ng special tool dito, itong itong puller para matanggal natin ito. So paglalagay ng puller is ano, baliktad siya. Ang ang pahigpit niya, yun yung paluwang. So ang paglalagay dito dapat ano, pipihitin mo ng paano, ng paluwang para humigpit. <laughs> Ang gulo, no? Kailangan mo siyang kaya, kailangan mo siyang ilagay ng paluwang para humigpit. Dahil ang pahigpit niya, yun yung paluwang.
Okay.
So yun. So mamaya ulit. So malambot lang pala bunutin to. Ayan, oh. Kami, <laughs> kami lang ginagamit ko. Ayan, oh. Oh. Hindi, joke lang. Ginamitan natin siya ng ano, pangontra na size thirty na ano, na combination o open wrench.
Hindi talaga, talagang operate siya. Kailangan kasi pagka itong ano, itong box, eh, hindi siya papasok. So kailangan talaga operate. Tapos ginabayan natin ng disisiyete rin. O paigpit naman para matanggal. O yun. O matatanggal na siya. O baka malaglag. Ano? Oops. So ayun. Tanggalan natin. Yay! So ayun. So, pwede na natin siya linisan. Tapos pwede natin pinturahan to. Pinturahan natin ng high-tech. Ano yung pala itsura niya, no? Okay. Okay, so ayun na siya mga kaibigan, mga hermano, mga hermana ko dyan. Ay, hinugasan natin ng sabon, yung, yung ano, yung Joy ba yan, na kulay dilaw. O pwede rin green. Tapos linihan natin siya. O, linihan natin para kumapit yung kakabit natin na high temp. High temp na pintura, na color black. So ito po yung magneto natin, ano, yung, yung nakalagay doon. Pinturahan natin siya para hindi siya ano, hindi siya bulukin ng kalawang kasi na napakadalang nitong mabuksan. Pipinturahan lang natin dito sa loob, sa loob, sa loob tuloy. Dito sa ano, sa labas lang. Pero sa loob wag na. O, wag na diyan sa loob. Dito lang sa labas. So ang pagkakabit dito hindi naman kailangan na ng ano no, nung markings kasi meron naman siyang yan, keyway din tsaka kunya, nandun yung kunya. So andito rin may keyway din dito. So ayun yung keyway niya. Sasalpak nyo lang siya. So patutuyuin natin, tapos pinturahan na natin, tapos linisan natin, tapos kabit na natin. Gawin na natin. So ayun mga erma, hermano, mga hermana, ito na yung, ito na yung magneto natin, pinintura natin ng high temp. Ayun yung high temp natin samurai, tapos yung meron pang isang high temp. Ito yung ginawa natin primary, ito yung pang gloss natin kasi ito matte, matte black lang, ito yung gloss, gloss black. So dalawang klase, di ba? Ang yaman natin sa pintura, oh, yun ah. Sa loob din natin pinintura, so mapapansin niyo pati itong ano, yung contact niya sa pulser. Uh, ililahay natin, palintawin natin para hindi magkaroon ng diferensya. Alam ko meron niyang ano, meron niyang purpose diyan diyan. Kaya kailangan yung palitawin yung bakal diyan. Pag natuyo to, lilihay natin yan. Tapos lilinisan natin yan. Gawin na natin. Ibabalik na natin. Yeah.
Check natin sa mechanic kung naigpitan pa natin ng mabuti. Ayan po si Jasser. Joseph!
Hello, shout out.
<laughs> Uh, chinecheck ni Sir Jasser kung tama ba na ubos na raw.
Goods. Goods na pre. Ganda yung man, pagkakulay.
<laughs> Ayan, so, mabuti na yung chinecheck natin sa professional. Ayun na. Okay na. Nagawa na natin <laughs> yung gusto natin gawin. <laughs> So, ibabalik natin to. Ibabalik natin yung mga pinagtatanggal natin. Pagkatapos, tapusin natin yung video rito. Para hindi na masyadong mahaba. Maraming salamat po sa panonood. At ito po ang inyong English natin. <laughs> And this is your boy, Mister Freeman. In the of the of the of the of the <laughs> Ongga Tongga team na nagsasabing Merry Christmas and Happy New Year. Ride safe and uh, keep safe. Bye-bye!